Gi-cancelar ang biyahe sa pipila ka mga barko sa pantalan sa Subo. Sa pagsusi kaganiha sa may PR3, sa adunay Duhaka shipping companies nga mikanselar sa ilang biyahe. Karong gabi, lakip na niini ang biyahe padung sa Hilongos Leyte. Line shipping company sab ni suspenso sa ilang biyahe karong gabi igihapon alang sa Baybay City. Pipila ka mga pasahero na sorpresa sa mga kalambuan ugang ang uban labi na ang paingon sa Hilongos, may balhin sa lain shipping company nga mupadayon dihapon sa ilang biyahe. Wala ra ay kanselasyon sa ubang mga lugar o mga probinsya. Sama sa Ormoc City Leyte nga normal kang dihapon ang schedule o may padayong Bisa nang gikan sa Cebu, padung sa Bohol, padayon rasa sa ilang schedule. Mag-uwat ra jud big kanus amo ah, balik ang biyahe sir. <laughs> Ikaw ma'am isip passenger ma ba. Kasabot ra pugang anong naay mga cancellation so... Oh sir, daga kay kay ba ma may pagaridaan di man maayo ang uh, panahon jud. Kay ba man taan na. So okay ra mi. Gibalibaran kay kuan man nga wala man gi pa-open sa among labaw dito dito sa among office. Wala gi open ang kuan ba kay gumikan sa naay bagyo. Cancel, cancel. Oh, cancel.